Yung mga tol, welcome sa Double K TV, ang number one source ng pinakabagong boxing updates. Ngayon, pag-uusapan natin ang dalawang matinding laban na magaganap sa Cambodia sa April 14, 2025. Ang ating mga pambato mula sa Team Sanman, si Marlon Maranding Nightmare, Tapales at Joey Babyface Assassin, Canoy, ay sasabak kontra sa mga dekalibreng kalaban. Tara, himayin natin ang mga laban na to. Team Sanman, Tapales at Canoy, sasabak sa Cambodia. Labanan, April 14, 2025. Venue, Siem Reap, Cambodia. Mga titulo, WBC International Silver Super Bantamweight at WBC International Minimum Weight titles. Kilalanin ang mga mandirigma: Marlon, Maranding Nightmare, Tapales, 39-4, 20 kos. Dating dalawang Division World Champion. Matibay at may knockout power. Galing sa panalong laban kontra Saurabh Kumar noong September 7, 2024. CHAMPION. Makakalaban: Jon Jon Jet 1511, 12 kos. Kasalukuyang WBC Asia Super Bantamweight Champion. May mataas na knockout ratio. Gutom na makuha ang international recognition. Joey, Baby-Faced Assassin, Canoy 2352, 12 kos. Promising minimum weight prospect, kasalukuyang OPBF minimum weight champion. May impresibong panalo kontra Alex Winwood noong January 2, 2025. YouTube.com. Makakalaban: Minh Phat Sam 10 hanggang 5, 4 na kos. Determinado at agresibong boksingero. Nais makuha ang WBC International Minimum Weight title. Analysis, may tsansa ba ang ating mga kababayan? Tapales versus Jet, karanasan versus gutom sa tagumpay. Mas may karanasan si Tapales, pero si Jet ay gutom na makuha ang titulo. Power versus power, parehong may knockout power, kaya asahan ang bakbakan sa loob ng ring. Canoy versus Sam, teknikal na laban, mas teknikal si Canoy, habang si Sam ay agresibo at laging sumusugod. Tsansa sa knockout kung makakahanap ng butas si Canoy, posibleng makuha niya ang knockout victory. Ang tanong ngayon, kayo, sino ang mananalo? Mananatili bang matatag ang ating mga pambato? O magbibigay ng sorpresa ang kanilang mga kalaban? Comment down below. At huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang Double K TV para sa latest boxing updates.